Ay, isang mapagpalang araw po sa inyo. Ito naman po, may banat na naman po muli si Ramon Tulfo kay Senator Rodante Marcoleta at sa ibang mga kasama nito. No? Nakaraan po, tinalakay natin na binanatan po at binakbakan ni Ramon Tulfo si Senator Rodante Marcoleta nang sabihin niya na tila yata eh parang sa kanyang nabalitaan daw ay 1 billion daw na binigay, et cetera, et cetera, ganyan. Na para bang pinatutunog niya na hindi niya man rekta sinasabi pero pinatutunog niya na parang nabayaran tong mga to. No? O ngayon, ito naman, nag-post po siya ngayon sa kanyang Facebook page na verified. Ang nakalagay, maganda na ngayon ang takbo ng Senate Blue Ribbon Committee sa pag-iimbestiga nito ng mga maanumalyang DPWH flood control projects. Oh, di gaya noon na si Senator Dante Marcoleta pa ang chairman. Pero mas gaganda pa sana kung hindi isasali sila Jinggoy Estrada, Joel Villanueva, Mark Villar at Marcoleta sa mga hearing. Walang karapatan ang mga nabanggit na senador na mag-iimbestiga ng mga resource persons. Si Estrada, Villanueva at Villar ay may bahid. Nakakasuka. May period yun, may bahid. Sabi, tapos na. Tapos bago siyang sabi, nakakasuka ang pagdepensa nila sa kanilang sarili na sa komite. Di ba? Ibig sabihin, parang lumalabas dito, eh, parang nakakasuka yung apat na nabanggit niya. Yun ang gusto ata niyang palitawin, eh, no? Dapat ay ginagawa nila ito sa plenary session, hindi sa hearing ng committee mismo. Kala mo talaga, maalam to, eh, no? Plenary! Matanda na ako, nakaranasan ko nung araw, alam ko yan. Sasabihin ko sa mga hindi nakakaintindi, naiintindihan namin yan, sir. Hindi mo lang nauunawaan. Naiintindihan mo lang, pero hindi hindi mo nauunawaan, sir. Kailanman, at tinapangako ko sa'yo, kailanman, hindi hindi mo mauunawaan yung sitwasyon na yan. Tandaan mo yan, sir. Bakit? Kasi yung puso mo, sir, na nararamdaman namin, hindi para sa bayan. Alam mo para saan? Galit namumutawi sa inyo. Yan ang aming nararamdaman. Sir, kung ikaw nagbigay ng opinion ng ganito kay Senator Marcoleta sa iba pa, pwes nagbibigay din kami ng opinion para sa post mo na to. <coughs> Di ba? Yung post mo na po to, wala kaming maramdaman mga Pilipino mula Aparri hanggang Jolo. Hanggang sa mga OFW. Di ho ba mga nanay, mga tatay, mga lolo, hindi natin maramdaman si Ramon Tulfo sa post niya to. Kasi maganda na may sabi niya eh. Opinion niya yan.
Sabi niya, maganda na ngayon takbo ng Senate Blue Ribbon Committee. Nakikita niya siguro yan. Pero buong Pilipinas, mga OFW, mga nanay, mga tatay, hindi natin nararamdaman sa kanyang pangapos na to ang pagmamalasakit sa Pilipino sa mga nabaha. Ang gusto lang layunin ng post na to, ha, bakbakan at paunawa sa mga Pilipino, ganito si Senator Marcoleta. Yun ang feeling namin at haka namin na nararamdaman, sir. No? O ngayon ganito. Isa-isa natin ang sentence. Maganda daw ang takbo ng Blue Ribbon Committee. Sigurado ka? Sa pag-iimbestiga nito ng mga maanomalyan DPWH flood control projects. Ulitin ko, DPWH flood control projects. Doon lang sila nakapokus. Uulitin ko, doon sila nakapokus. Bakit, sir, isa ka rin pala na inaasahan nila na hahanga sila sa post mo? Yun pala, isa ka rin pala, sir, doon sa ibang senador na ang iniimbestigahan, Discaya, Bryce Hernandez, Henry Alcantara. Bakit? May iba pa ba? Meron iba pa ba? Ayaw lang banggitin nila. Pero si Rodante Marcoleta na siyang sinasabihan mo sa post na to na wala siyang karapatan, walang karapatan na ang mga nabanggit na senador, siya ngayon ang nagpapangalan. Kanino? Bakit anya paniniwalaan Discaya na pinanggit ang pangalan ni Romualdez at ni Zaldy? Sir, hindi porkit binanggit, eh may sala na. Pag binanggit, mas maganda ipatawag at kausapin, tanungin kung bakit kasangkot ka ba rito. Sir, yung pinagmamalaki mo na ang Blue Ribbon Committee sa pag-iimbestiga ay tumatakbo na. Hindi pinatawag yung pangalan na kung saan na nabanggit ni Discaya. Ngayon mo sabihin, sir, sa amin na ang komite na ito na hinahangaan mo ay tumatakbo talaga na maayos. O, sinasabi mo lang yan para asarin si Senator Marcoleta. Sir, uulitin namin sinabi namin, buong Pilipinas, maging ang mga OFW, maging ang mga senior citizen, hindi namin maramdaman, sir, yung post mo para sa taong bayan. Opinion namin yan. Ang nararamdaman namin, sir, galit ang namumutawi sa iyong post. Nangihikayat na, sabi niya ng Biblia, ang isang malumanay na salita nakakapawi ng galit. Ngunit, ang salitang matinik, talagang talagang worse, talagang malagkit na salita, ay nakakahatak ng galit. No? Ngayon, sir, walang problema ito, opinion mo to. Ngayon, wala rin ka, kung ito ay opinion mo, Payag ka rin sa amin na sasabihin namin opinion namin. Tama? <laughs> Sir, ginagalang ka namin hindi dahil ikaw si Ramon. Ginagalang ka namin dahil ikaw ay Tulfo, dahil may mga katulad niya, si Erwin Tulfo, eh, hindi mawawala sa aking iniidolo. Bagaman pag nagkakamali siya, sinasaway ko, mali ka dyan, Erwin. Mali ka dyan, dato ganito ginawa mo. Diba? Yan ang ano ko eh, yaya si Ben. Nagkamali nakaraan, pero naiya-adjust ko yung sarili ko sa kanya. Sir, laging sabi ng mga kapatid mo, iba ang Tulfo. Hindi porket pag sinabing Tulfo, eh kasama ka na doon. Iba si Ben, iba si Erwin, iba si Raffy. Yan ang aking natutunan sa kapatid mong si Ben. Pero sir, bakit pag nagkakaroon ng problema ang isang kapatid mo, o ano man ang Tulfo, ba't parang tila yata nawawala na yung kasabihan nyo na iba si Ben, iba si Raffy, iba si Erwin? Dapat pag may problema ang isa, talagang hindi mangingialam. Gets nyo? O sige, ito. Ito. Etong si Sir Ramon Tulfo, ang pakiramdam niya siguro, yung era niya noon, eh era pa rin niya ngayon. Tama mo, sir? Pakiramdam mo siguro, yan ang haka namin, no? Yan ang tsorya namin. Sir, hindi po porket ang kapatid niyo dalawang senador na, eh, nagkaganto na kayo ng post. Sir, sabi ko nga, sabi niya ni Ben, iba, iba kayo, iba ikaw, iba si Ben, iba si Erwin, iba si Raffy. Kung inaasahan namin sa pag-post mo na to, ay hindi mangingialam yung mga kapatid mo. Wala sigurong pakialam yung mga yon, kaya nakakapag-post ka ng ganito. Kasi hindi naman nagpo-post si Raffy ng ganito eh, sila Erwin eh. Maayos kausap yung mga yun eh. So, ibig sabihin, tama pala ang sinabi ng kapatid mo. Hindi ka nila pinakikialaman at hindi nila pinapakialaman ang isa't isa. Tama? Oh. Ngayon, ang pinaka-point po rito ni Ramon Tulfo, ang sa akin lang ha, hinala ko, basagin kumbaga si Senator Marcoleta kasi wala nang chairman sa Blue Ribbon eh. Ang nangunguna na ngayon si Sotto, si Ping Lacson bilang chairman Blue Ribbon. Si Senator Marcoleta bagaman bahagi pa rin, nagtatanong pa rin siya. Ayaw ni Ramon Tulfo yon. Sabi niya rito, ang sabi niya rito, walang karapatan ang mga nabanggit na senador na mag-imbestiga ng mga resource person. Sir, ang pinakamagandang nag-imbestiga po si Senator Rodante Marcoleta. Gusto mo, debate tayo eh, sa Luneta. Ah, sige. Ang topic, patutunayan ko, mas mag-effective si Senator Marcoleta kesa sa pinagmamalaki mo ngayon takbo ng Senate Blue Ribbon Committee. Oh, sige.
Debate tayo. Gamitin mo na lahat ng kaalaman mo. Sir, hindi ako magdadala ng kahit anong libro. Ni anong ano, dala, wala lang. Cellphone lang ang dala ko. Sige, di ba? Yun lang yun, sir eh. O, kaso hindi na tayo magdidebate niya. Bakit? Nasagot na ng taong bayan. Di ba? Ang totoong kasagutan. Di ba? Eh di kasi, yung sinasabi niyo po kasi ito, di baga ito ah, mga kababayan, opinion lang sinasabi ni Sir Tulfo, ni Ramon Tulfo dito. Pero, yung pagkasabi niya walang karapatan ang nabanggit na senador at mag-imbestiga sa mga resource person, eh nagkakamali siya. Diyan tayo tutol. At tutol din tayo sa unang sentence niya na maganda na daw ang takbo ng Blue Ribbon. <laughs> Maganda. Umiikot yung tanong sa Discaya kala Henry, pati kay Bryce. Yung Bryce, sinagsoli ng GMC. Wow! Kinocongratulate. Hanga siya dun. Pero yung mga big fish, yung hinahangaan niyang Senate Blue Ribbon Committee, wala lamang itinuturong big fish. Partida, ando na yung dalawa mong kapatid na magagaling yon, magagaling din naman yon. Oh, sir, ganito yan eh. May papanood akong video sa inyo. Ito kung saan kay Sir Raffy Tulfo. Dito kasi, kinontempt niya si Discaya. Ang tanong ni Raffy Tulfo dito tungkol sa sasakyan. Panoorin nyo ha.
Mamaya na yung 3 minutes.
Maisakatuparan ng kanilang masamang balak. Mr. President, sa interview ni Mr. Curlee Discaya kay Julius Babao, sinabi niya na dati iniisip niyang pumasok sa simbahan at magpare. Sana para daw makatulong siya sa kanyang pamilya at kikitain niya sa mga donasyon. So, ibig sabihin, kukupit siya doon sa mga limos para ibigay sa kanyang pamilya. Yun po sabi niya. At sabi rin niya, eh, siguro hindi raw talaga pinagkaloob ng Panginoon dahil hindi maganda ang kanyang intensyon. Buti na lang. Pero napunta sa DPWH. Sa simbahan, bare-bare. Dito sa DPWH, tambak-tambak na salapi.
Sir Ramon, pakinggan nyo, sabi ng kapatid nyo ha. Pakinggan nyo ha. Mga kababayan, si Sir Raffy Tulfo, magaling po to sa away mag-asawa. Hinahangaan ko po kita, Sir Raffy. Pero sa sitwasyong ito, sir, taong bayan, kayo na humusga sa kanya. Yung pinagmamalaki na Ribbon Committee ni magaling daw ngayon. Kumbaga sa madaling salita, na magaling, mas magaling ngayon kaysa sa panahon ng Rodante Marcoleta. Pakinggan niyo po, sir, ay kapatid niyo ha.
Now, bago sa aking question. Bukod sa flood control projects, ghost projects na pinasok ninyo, Na kung saan naloko yung gobyerno ng malaking pera. Pati ba naman yung mga pinagyayabang niyo mga sasakyan, niloko niyo ng gobyerno dahil halos karamihan doon na smuggled, hindi ka nagbayad ng buwis. Pangatlo, sinabi mo dito noon na ayaw mo magbitaw sa yung negosyo kahit napalugi dahil naawa ka sa mga trabahador mo. Eh may report sa DOLE na nang-api ka ng mga trabahador mo.
Tama, tama. Narinig ko na yan, narinig ko na yan.
Beses ka naloko. So ngayon, tanong ko ngayon, dito sa dokumento ng Bureau of Customs, lumilitaw na marami ka mga vehicle dito, luxury vehicles
Okay. Okay, vehicle. Alam na namin yan. Na-interview na, lahat, alam na namin yan. Okay.
na wala sa record ng Bureau of Customs na nagbayad ng buwis
Alam na namin yan. Nabalita na nakaraan yan. Ano pa?
o naipasok man lang.
Alam na namin yan.
You agree?
Alam namin.
Your Honor, binili po namin sa local dealer po yan dito sa Pilipinas. Wala po kaming intention manloko kasi hindi po kami ang nag-angkat niyan, kundi po yung dealer po na bumili. Hindi rin po namin alam kung nandaya sila dahil basta kami po ay inutang po namin sa kanila yung mga sasakyan na yan at may PDC din po kami na 2 years to pay po yung iba doon, saka 1 year to pay po yung iba.
Nasagot na ni Discaya yung asawa niya si Sara. Yung wala pa si Curly na sa pagdinig. Yung unang-unang mga pagdinig pa ni Senator Dante Marcoleta, nasagot na yan.
Okay.
Tapos Your Honor, ganun din po yung tungkol naman po kay Jules Babao. Wala naman po akong sinabing para mangupit po, kundi ang sabi ko lang po doon ay talagang hindi talaga inadya ni Lord na maging pari po ako. Kasi ang purpose ko po noon ay matulungan po ang aking pamilya dahil talagang hirap kami sa buhay pero hindi po para mangupit.
Oh, kayo na humusga kung totoo siya sabi ni Curly. Kasi sinabi kasi ni Tulfo, yung unang pahayag na parang kumukupit daw na kaya daw ang kapare. Sabi niya, buti hindi natuloy. O, sinabi ni Curly ngayon, wala naman ako sinabing ganon. Ulitin niyo yung video kay Babaw kung may sinabi talaga. O ngayon, Sir Raffy Tulfo, Sir Ramon Tulfo, anong ibig ko sabihin ba't pinakita ko sa itong may isang komite na inahangaan mo? Yung patungo, yung investigasyon ng kapatid mo, ha, matagal nang itinanong nung unang Senate Blue Ribbon Committee hearing pa lang. Pinaulit na lang yung mga sasakyan na kay Julius Babao, ando na kami. Mag-iisang buwan na yon, sir. Inulit na naman niya sa committee ito. Dapat ang tinatanong niya rito, yung big fish, hindi yung kung saan yung kotse. Alam na namin yon. Sa BOTR ba yon? Sa Bureau of Customs, etc. etc. Alam na ng buong Pilipinas yung kwento na yon. Pero yung ginagawa ng kapatid mo, inuulit na naman niya ngayon. Although magaling ang kapatid mo. Magaling talaga ang kapatid mo sa pag-iimbestiga, sa mag-asawa, sa mag-aaway. Magaling siya. Actually, itong tanong na to, magaling siya eh. Pero bakit hindi ko siya sasabihan na hindi na, magaling nga siya pero hindi tugma Yung sitwasyon na para itanong pa ito kasi naitanong na ito. Bakit itatanong mo ulit? So tatanungin kita ngayon, Sir Ramon. Yung bang Blue Ribbon na to, may patutunguan at sinasabi mo, maganda ngayon ang takbo ng Senate Blue Ribbon Committee. Kung maganda pala ang takbo, eh bakit yung tinakbo dati, tinakbo na naman ngayon? Alin yun? Yung tinanong dati, tinanong naman na ngayon ng kapatid mo. Ngayon, sabi, may pari daw. Ngayon, hindi pala to. Wala, sir, wala namang sinasabing ganun. Oh, sir, sige nga, sir, ito sample tong kapatid mo. May ganito bang teknik si Senator Rodante Marcoleta? Wala. Ang itinatanong ni Marcoleta, yung bago sa hinaharap. Ano yun sa hinaharap? Yung binanggit ng Discaya na si Romualdez at si Zaldy. Anong sabi ni Senator Rodante Marcoleta? Bigyan ng proteksyon yan para magsabi. Dahil yun ang natatanging paraan para ang isang Discaya mapaamin kung sino talaga. Baka sabihin mo si Ramon, eh bakit sino ba yan? Ang dami ninakaw yan. Nandun na tayo. Napakarami ninakaw nila. Sige, sabihin natin yan. Nandun na tayo. Pero papaano natin mapapaamin sila? Kaya ba ng kapatid mo to? Kaya! Doon sa mga sasakyan ulit, inulit niya ulit yung tanong. Pero nagtanong ba sila dito sa Blue Ribbon tungkol sa mga big fish? Yun ang inaabangan namin hanggang ngayon.
Tingin ko lang po, baka ang sabi ko lang po doon, siguro kaya kami dinala dito ni Lord sa ganitong klase ng bagay para mas marami pa po kami matulungan. Katunayan nga po,
Para mas marami pa makulimbat.
O, tingnan mo, walang ganyan kay Marcoleta.
Your Honor,
Baka mas marami pa mga lumbat. Hindi ganyan. Hindi ganyan naghihintay si Marcoleta ng sagot. Bubuelta ngayon yan. Sir, uulitin ko tanong. Maganda ba ngayon takbo ng Senate Blue Ribbon Committee sa pag-iimbestiga nito ng mga anomalyang DPWH? Sir, opinion mo, sabi mo, hindi. Sa akin, opinion ko, hindi. Ay, opinion mo, sabi mo, maganda na pala. Ang opinion ko, hindi maganda.
hindi po, may charity foundation po kami na tuloy-tuloy pong tumutulong sa mga nangangailangan po.
Okay, punta na tayo dun sa Bureau of Customs. So, meron
Ayan na, Bureau of Customs, natalakay na rin niya nakaraan. Bago isang buwan na.
itong walong sasakyan na nasa possession ninyo na pinagmayabang nyo sa social media
Alam na namin yan, sir. Alam na namin yan.
na walang records ang Bureau of Customs na nagbayad ng buwis. Ibig sabihin, ito ay swing.
Alam na namin yan, sir. Naulit na yan, sir, eh. Alam namin yan.
So sabi mo, binili mo lang ito sa isang dealer.
Alam na namin yan. Tama yan. Oh. Update na agad kay buong OFW, pati mga senior. Alam na namin yan.
Kasi ang gagawin ko, patatawag ko yung dealer, patatawag ko yung consignee, at dahil pagpipilian, it's either yung consignee magpapakulong o ikaw ipapakulong niya.
Sir, <laughs> anong usapan niya, sir? Ang usapan ngayon, sir, yung ano, patungo sa Big Fish. Sir Ramon, ha?
Tingnan mo. Tanungin yung kapatid niyo po, ha? Magaling naman siya, magaling naman siya, pero dapat yung galing niya, ginamit niya sa big fish. Sayang eh.
Kasi imposible, these are very expensive
Pero Sir Raffy, hindi po kita tinitira. Sa akin po, wala kayong question sa akin nila Erwin at Rap, kay ikaw. Yung kapatid niyo lang po, sinasagot ko po yung mga opinion niya. Sa opinion din. Kaya ako pinapakita kayo dahil yung opinion ko para sa inyo, sir, eh hindi po, magaling yan pagkatanong na yan. Kung yung umpisa, tinanong mo yan. Kasi sir, natanong na yan, sir eh. Yan tungkol sa ganyan, sa kotse, sa sasakyan, na-corner na sila dyan eh. Kaya kung tatanungin mo yan, tsak na tsak, mako-corner mo sila. Kasi na-corner na sila dyan. At tiyak na tiyak, mako-contempt mo na sila ulit dyan. Tignan nyo sa huli, anong ginawa.
cars we're talking about. Millions and millions of pesos. Imposible hindi mo tatanungin yan. Yan ba mali sa papel niyan, pare? Yan ba eh nagbayad ng tax sa Bureau of Customs? Especially the fact na recently
Tama, inulit niya lang yung mga ano dati.
ako ang nag-expose nun tungkol doon sa dalawang kotse na Bugatti, yung mga hot cars na Bugatti na nakumpiska ng Bureau of
Alam na namin yan, sir. May Rolls Royce pa, may Rolls Royce pa payo, alam na namin yan.
Customs dahil hindi nagbayad ng buwis. And I know for a fact na ilan sa mga vehicles dito ay pumasok sa Batangas. Alam mo yung modus ng mga dealer mo? Papalabasin sa container, kunyari Toyota Tundra, pero ang sa loob ng container, yun yung Rolls Royce na may payong.
Alam na namin yan, sir. Asan yung big fish?
Your Honor, wala po kaming idea. In good faith po namin binili po yung sasakyan at katunayan, inutang pa po na namin sa kanila po. Wala po kaming idea, basta binigyan lang po nila kami ng dokumento na kompleto po, yung may certificate of payment din po. Basta naparegister at sila na rin po ang tumulong sa amin para iparegister po sa LTO yung mga sasakyan po. Wala po kaming alam kung paano po mag-import. Wala po kami.
So nung binigyan ka ng dokumento para sa Rolls Royce halimbawa, upang i-register sa LTO, so meron kang hawak-hawak na dokumento
Kasi bago po nangyari yan, nagsalita po si Senator Raffy Tulfo, nung nakalina, bago yan nangyari ha, napakasinungaling mo, Discaya, sabi niya. Mamaya, may tatanong ako sa'yo, makocontempt ka talaga. Ibig sabihin, gigil na gigil siya i-contempt si Discaya.
galing sa Bureau of Customs. Dapat to prove na pumasok yan ng legal at yan ay nagbayad ng taxes and duties sa Bureau of Customs. Because it will not be registered, hindi i-register ng Bureau of Customs yan dahil high na sasakyan to kung wala kang hawak ng mga dokumentong yon.
Yes po, Your Honor, kaya nga po napatransfer po nila sa LTO po, papunta po sa pangalan po namin.
Oo, yun nga, yun nga.
Kaya nga, so nakita mo yung dokumento galing sa Bureau of Customs na nagbayad ng buwis para sa Rolls Royce.
Alam na namin yun eh.
Alam ba, Rolls Royce na lang.
Your Honor, yun po ang sabi po ng
Ang layo sa topic, no? Naulit na, inulit-ulit, no? Sayang yung tanong ni Senator Raffy. Magaling sana si Senator Raffy. Kung tinanong ni Senator Raffy, kung itinanong ni Senator Raffy rito, yung bang napangalanan mo, yung mga congressman, gaano katotoo yun, may ebidensya ka? Napakadaling sabihin, di ba? Wala namang masama eh. Maliban na lang kung takot ka doon sa pangalan na yun. Pero si Senator Rodante Marcoleta, tahasang sinasabi, dire-diretsahan sinasabi, walang takot. Ngayon mo sabihin, Sir Ramon Tulfo, na maganda ngayon ang takbo ng Senate Blue Ribbon Committee, na ang tanong pala ay umulit na dati. Ninulit na naman ngayon. Nakita niyo yung usapan na to? Kung ang tinanong sana niya, yung mga binanggit ako, hindi, ang usapan tungkol na naman sa kotse, Rolls Royce, may payong, Julius Babao, yun na naman, doon na pupunta eh. Corner na nga ang Discaya doon eh. Kaya mako-corner na naman siya sa tanong mo. Kaya mako-contempt na naman to. Kaya babay tayo kanina na gustong-gusto ni Senator Raffy na makontempt to. Kaya tinanong niya siguro, inulit niya para makontempt niya lang to. So, tatanong ko ulit sa'yo, Sir Ramon. Maganda ba ngayon ang takbo? Luzon, Visayas, Mindanao, alam na alam namin ang sagot. Maging mga senior citizen, maging mga OFW, pati PWD. Alam namin lahat ng sagot, sir. Hindi tugma sa sagot nyo po.
tao ko po sa akin, kaya po na-transfer po sa pangalan namin dahil kompleto daw po yung dokumento.
Hindi yung sabi ng tao mo. Dapat nakita ng dalawang mata mo dahil sabi mo ikaw nag-register, di ba? At saka ang patak lang sa LTO, dapat tayo mismo, tayo may-ari ng sasakyan, ang dapat nagpa-register. Kung hindi, pati LTO tatamaan dito. Dahil bawal yun, ang iutusan mo yung ibang tao mag-register on your behalf para sa isang high-risk sasakyan.
Alam na, naulit na yan eh.
Eh, ibig sabihin, gumamit ka ng fixer. So, may tama ka na naman.
Hindi po, Your Honor, yung mga staff po namin na inutusan ko po sa logistic, sila po ang tumulong po para...
At alam mo, bawal yun. Magpa-register ka ng sasakyan at pipirma, meron kang dapat pirma doon sa registration, alam mo, bawal yun.
No, napapakamot yung abogado.
Hindi ka dapat pwede gumamit ng ibang tao. Dapat ikaw mismo ang pupunta sa LTO, present yourself personally para pakita na talagang ikaw yon. Tama?
Yes po, Your Honor. Bali, ganun nga po ang nangyari.
Oh, so ibig sabihin, sinungaling ka.
O, tamo, ibig sabihin, nagsisinungaling ka.
Anyway, ganito lang, Mr. Chair.
Your Honor, hindi po. Talagang ako po yung ano, yung nangyari po ay talagang
Iko-contempt ka talaga niya kasi niya kanina, nagsabi niya bago yung mangyari yan, may tatanong ako sa'yo, makocontempt ka talaga sa akin. Kaya asahan mo na yan. Makocontempt ka.
yung dokumento po talagang tama
Hindi ko pinatatanggol si Discaya dito ah. Ang sa akin lang kasi yung mga tanong niya, umulit-ulit mga nakarampa. Sayang yung tanong eh. Sayang yung galing ni Senator Raffy. Kung yung galing ni Senator Raffy, ginamit niya doon kay Martin, pati kay Zaldy Co, solve na lahat ng kaso.
po yung prosesong ginawa po namin sa LTO.
Yung mga dokumentong hawak mo, fake yung mga dokumentong yon. And I'm sure and I'm very sure na alam mo na fake yung dokumento
Sir, hindi na away mag-asawa yan, sir eh. Huwag ganyan, sir. Kasi ginagawa nakaraan sa ano, di ba? Sa away mag-asawa, nako-corner niya eh. Ito kasi ibang usapan to, sir eh. Hindi to damdamin po. Yung pinagbabati nyo kasi pinag-ano nyo, damdamin yon. Galit si asawa, si mister. Ito, hindi po damdamin ang usapan dito. Pera po, kayamanan.
at nakipagsabuatan ka. At malalaman niya sa susunod na hearing, in fact, ngayon pa lamang, alam ko na nagsinungaling ka, sa susunod na hearing, patatawag yung dealer at saka yung consignee. Kawawa naman consignee. Or sigurado ako baka yung consignee, eh, matauhan mo lang yan. Anyway, Mr. Chair, given that Mr.
Senator Raffy, yeah.
Discaya has been cited in contempt,
Kindly wind up because you have 1 second. Sige, <laughs> go ahead.
ito lang. Mr. Chair, given that Mr. Discaya has been cited in contempt and Mr. Alcantara, I move that they be detained and handed over to the custody of the Senate Sergeant at Arms.
Kapatid niya agad, ano, second demotion, si Erwin.
Second motion.
Is there any objection?
Ang bilis eh, second demotion. Siyempre, kapatid eh.
Properly seconded. Hearing.
Oh, tama yung ginawa nila kasi sisinungaling yung Discaya. Pero naulit yung tanong. Sabihin, sayang, kung yung big fish na lang, kagaya ni Senator Dante Marcoleta, na nagtatanong, mahuhuli yung big fish. Pero sa hearing na yan, parang ayaw. Tila yata ayaw. O Sir Ramon, uulitin ko sa'yo, last na tanong ko sa'yo. Maganda ba yung takbo ng Blue Ribbon Committee nila na ang tanong ay hindi para sa big fish, para lang doon sa naulit dating sitwasyon? O yung post mo na ito, sir, kaya mo pinost lang. Wala lang, gusto mo lang sabihin sa kanila, babanggain ko to si Marcoleta. <laughs> Ganito ko. Parang ganun lang ba, sir? Oh. Anyway, maraming maraming salamat sa iyo. Sa inyo. Mabuhay lahat kayo.